Hi guys, this is G, isang manggagawa sa Taiwan. Gusto ko lang malaman nyo na meron kaming katulad sa Pilipinas na PhilHealth is National Health Insurance. Takpan ko lang kasi makita yung picture ko. And bawal. And alam nyo ba, nakakatuwa dito kasi itong card na to ay sobrang convenient. Maliban sa medical namin or sa mga, kunyari, sa mga kailangan mo sa hospital or sa dental or sa skincare, lahat. Pwede mo siyang gamitin. Kasi nakakaluwag sa amin. Alam nyo bakit? Ang liit ng kaltas na lang sa amin. Example ko, in 100 NT or mahigit sa gagastusin mo, ang mga kaltas lang doon is 1/4 lang. Ganun kaganda ang health insurance dito sa Taiwan. Alam ko ngayon, is Taiwan is number 1 or number 2 na ata ngayon sa buong mundo na ng pinakamagandang health insurance sa buong mundo. Alam niyo kung bakit? Kasi maliban sa sandamakmak na hospital at sandamakmak na mga health center dito, bawat kanto meron. And tong card na to, kung wala ka nito, sobrang laki ng magiging kaltas mo. Kung anong binayaran mo, yun na yun mismo. Ganun kaganda ang health insurance dito. Na hindi 3/4 ang babayaran mo, kundi 1/4 lang. Example ko, katulad nakaraan, nagkasakit ako na kailangan ko magpa-check up. Pumunta ako sa isang maliit na clinic center dito sa malapit sa amin. Nagbayad lang ako ng worth $280 or mahigit 400 or 350 lang sa peso. Binigyan ako ng chinek up ako ng doktor. Pagkatapos nun, binigyan ako ng gamot, mga kailangan kong inumin. At nagbayad lang ng 40 NT dollars. Sabi mo, sumayin mo lang for 240 NT dollars lang binayaran ko. And nagkaltas na sila dito sa insurance namin para sa fee ng doktor. Ganun kamura ang health namin dito. Kaya di namin talaga pwede na wala kaming ganito. Kaya kung sa mga bagong pupunta dito, yung mga magtatrabaho dito, mag-ingat kayo hanggat wala pa kayong ganito, huwag muna kayong magkasakit kasi yung kung magkano binigay sa inyo na presyo ng babayaran nyo, ganun din yung babayaran nyo. Pero kung sakaling mangyari yun at huwag naman sana, itatabi nyo naman yung resibo nyo. Kasi once na nagkaroon na kayo ng health card, alam nyo kung kinaganda pa, ibabalik na Taiwan yun kung magkano yung kinaltas nila sa'yo. Ganun siya kaganda. Ibabalik nila yun. Kunyari, nakalimutan mo or parating pa lang yung health card mo, Itabi mo yun. E tutulungan ka ng co-ord nyo or coordinator nyo sa company nyo or sa agency nyo, sila na mag-alakad nun. Diba? Nakakatawa. Is number 2, number 1 na at pa rin ang Taiwan sa pinakamagandang health care dito. At sana maging kagaya rin sa Pilipinas na hindi 3/4 ang kakaltasan sa'yo, kundi 1/4 lang. Please, sa mga gobyerno sa Pilipinas, sana ayusin po natin yung healthcare, lalo na sa aming mga OFW, kasi kami hindi talaga namin nababayaran yung PhilHealth namin kasi hindi naman namin nagagamit yun. Eh nakakalungkot kasi nababalitaan namin na ang laki pala na wala sa PhilHealth. Sana po ayusin po natin yung kalusugan natin kasi yun po talaga importante sa mga Pilipino. Sana po sa bagong gobyerno na darating sa 2028, maging mapatyag tayo sa mga iboboto natin. Huwag lang basta-basta na bibigyan lang kayong pera sa mga nababalitaan namin na may bayaran nangyayari. Sana pag-isipan nyo muna yung boto nyo. Kasi meron na rin naman tayong internet. Nakikita natin kung sino tama o mali na gumagawa sa gobyerno. At magising na po tayo sa 2028, ang sunod na taon na election, na kung sino yung iboboto natin. Kasi nangunguna talaga ang health po natin, bagsak po talaga tayo. Health, tapos yung ano natin, sa study natin, sa government natin, sana po maayos po na po natin lahat. At ako nga pala si G, isang manggagawa sa Taiwan. Sa mga gusto mag-apply dito sa Taiwan, mag-apply na kayo habang bata pa kayo. Bye!